Mga iba't ibang anyong lupa na matatagpuan sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay napapaligiran ng iba't ibang anyong lupa tulad ng kapatagan. Ito ay pantay at malawak na anyong lupa. Mainam itong tamnan ng iba't ibang produkto. Ang rehiyon ng Gitnang Luzon ang pinakamalawak na kapatagan sa bansa. Bundok. Isang anyong lupa ang bundok na libong metro o mahigit ang taas. Ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas ay ang Bundok Apo na matatagpuan sa Davao na may taas na dalawang libo siyam na raan limampu't apat na metro. Burol. Ito ay isang anyong lupa na mas mababa kaysa sa bundok. Isa sa ipinagmamalaking burol sa Pilipinas ay ang Chocolate Hills na matatagpuan sa lalawigan ng Bohol. Talampas. Isang patag na lupa sa ibabaw ng bundok. Mainam na pook ang talampas sa pag-aalaga ng mga hayop dahil malamig ang temperatura nito. Ang Cordillera Administrative Region ang may pinakamalalaking talampas sa bansa. Bulkan. Ang bulkan ay isang uri ng anyong lupa na naglalabas ng mainit na lava tuwing pagputok. Ang isang bulkan ay maaaring maging di aktibo o dormant, di nagkakaroon ng pagputok, o aktibo, may panahon ng pagputok. Ang Pilipinas ay napapaligiran ng mga aktibong bulkan. Isa dito ang Bulkang Mayon na matatagpuan sa Albay. Lambak. Ito ay isang patag na lupa na makikita sa pagitan ng mga bundok. Mainam ding tamnan ng mga halaman ang lupain ng lambak. Ang lambak ng Cagayan ang pinakamalaking lambak sa Pilipinas. Ito ang iba't ibang anyong lupa na matatagpuan natin sa Pilipinas.